Kung merong mga bobong magnanakaw sa ibang bansa, eh syempre hindi magpapatalo ang mga Pinoy. Diba? Papayag ba tayo nun? Kaya naman para sa inyo ay narito na ang mga kababayan nating representatives para sa mga bobong magnanakaw na nakuhanan ng C C T V. Sa unang tingin, eh mukhang customer ang mga ito na pumasok sa isang gadget store sa Gilmore Avenue, Quezon City. Kaya lang, eh nang malingat yung mga bantay, eh doon na nga nagsimula ang kanilang napakadilim na plano. Kita nyo ba yung mabilis na pagkuha ng lalaki dun sa laptop na nakabox, tas inabot sa babae nilagay sa panty? Ay sa palda lang pala. And then, tuloy-tuloy lang sila sa pag-acting hanggang sa makalabas sila ng tindahan. Kaya lang, eh kanina pa pala sila pinapanood ng manager kaya pinahagad ito sa mga tauhan niya at naabutan naman ng mga ito. Pagkatapos ay dinala na sila sa kulungan, kawawang mga nilalang. August twenty-one, twenty seventeen naman nang kumalat sa social media, nang kumalat ang larawan ng lalaking ito na naipit ang ulo sa may kabilya ng bahay. Na ayon naman sa may-ari, eh nagising na lamang siya dahil may kumakaluskos ng madaling araw sa may balkonahe ng kanyang bahay at nang nakita niya nga yung lalaki, ay sinita niya ito kaya naman nagdali-dali itong tumakas. Kung saan nga makalipas lang ang ilang minuto, sa kagustuhan makatakas ay siniksik ang sarili niya doon sa masikip na parte ng bahay at hindi na makaalis. Hanggang sa dumating yung mga pulis.
Question गर्नु क्या?
Buhay Pilipinas! Ako ang Mima ng otlum ng Barangay Salud.
Sa tingin ko naman eh, kilala niyo na tong taong to dahil ilang beses na siya lumabas sa social media. Pero syempre, dahil yun nga ang title ng video natin, eh sinama ko na rin siya para masaya. Kumbaga, para lang to dun sa mga hindi nakapanood. Bale ano kasi, nakuhanan siya ng C C T V na lumapit sa isang kainan sa may Ermita, Manila, kung saan nandun yung cellphone na parang naiwan lang dun. Kaya naman bilang concerned citizen daw, eh kinuha niya yung cellphone na parang wala lang nangyari. Gawa, ano eh, alam niyo na, Steve.
Nice one!
Pero dahil kilala nga nung may-ari yung lalaking ito, este si otlum pala, na nakuhanan ng C C T V, kaya naman agad nila itong inireklamo sa barangay. Which is, sa funny part, sa mga sagot ni otlum, ay mapapawaw ka na lang talaga.
Hindi ako magnanakaw! Never sa lahi namin na magnakaw, iho!
Oh, talaga?
Hindi pa ako nakulong ni minsan sa buhay ko. Ang definisyon ng magnanakaw ay papasok sa isang establishmento at Walang abog-abog ay magbubuklat at kukuha ng mga bagay na nasa pribado na na lugar. Pero ang nangyari po sa akin, ako po ay nasa labas ng tindahan, hindi po ako pumasok. Nakita ko lamang ang cellphone na ito sa ibabaw ng pasimano at ito po ay aking kinuha. Hindi po masama ang aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear, ay clear, ay clear.
Dito naman sa C C T V footage na ito ay mapapansin natin ang isang lalaki na tumitingin-tingin sa paligid kung meron siyang mananakaw sa loob. Bale, nung napansin niya ngang walang tao, eh sinubukan niyang pumasok dito at gamitin ang superpowers niyang worm. Pagkatapos, eh tinuloy-tuloy niya na nga yung pagpasok kahit napakagrabe yung hirap niya. Kaya lang, nung naging successful na nga yung pagpasok niya, eh bigla namang dumating ang mga may-ari na merong dilang itak.
Run.
Sa kakapalan naman ng muka ng magnanakaw na ito ay mapapatawa ka na lang talaga. Gawa ano eh, hindi na nga siya bumili at nagpapalit na lang pagkatapos eh mangmomodus pa, talagang matindi no? Kasi tingnan nyo ah, magpapapalit siya sa cashier na isang libo na nakiusap lamang. Pagkatapos eh, nang inabot niya na nga yung pinapapalitan niya, na kinuha nga nung cashier, eh nung okay na at isasauli, eh agad niyang kinuha yung one K at pinalitan ng limandaan. Oh, di ba? Patawa-tawa pa si kuya oh. Akala niya makakapanloko siya. Which is, ang hindi niya alam, eh sigurado yung cashier na inabot niya na sa kanya yung isang libo. Kaya nireview na nito yung C C T V footage. And to make this long story short, ay nung makaramdam si kuya na mapupurnada na nga yung plano niya daw na malupit, eh agad na siyang umalis bago pa man siya abutan ng mga polis.
Dito naman sa sunod nating video eh, mapapansin nyo na parang normal lang lahat sa isang jeep. Kung saan maraming pasahero, amoy putok, charing. Ngunit titigan nyo si kuyang may kulay blue na bag na meron na palang ginagawang kabalastugan pero hindi kabastusan ha. Sapagkat yung kamay niya ay pilit niyang ipinapasok doon sa bag ng katabi niya, tapos siya ay tinatakpan niya lang ito ng bag niya para di kita. Kaya lang, eh itong butihin nating taga-video eh sumigaw at sinabing,
Ate, inaano ka ni Kuya? Binubuksan niya yung bag mo.
Oh no! Kaya naman dahil sa kahihiyan, eh wala nang nagawa si kuya kundi umalis na lang agad.
So weird.
Hindi artista, hindi miyembro ng B T S at lalong hindi naman si Wala Kwarta T V ang pinagkakaguluhan ng mga tao dito. Kasi ano eh, yung lalaki dito ay natuhog sa pagnanakawan niya dapat na bahay. Na ayon sa aking source na si Marites, eh hindi pa naman ito nakakapagnakaw, ay aksidente na itong natuhog dun sa may gate ng bahay. Kaya naman nang interviewin siya ay isa lamang ang naging sagot niya.
Ah, Romel, ah, anong tuyo mo nga ara kada? Ah, sabta lang ko. Anong tuyo mo nga ara kada?
Narito naman ang isang membro ng kulang sukligang. Bali, pakita ko yung pagbibilang ng sukli sa kanya.
Pagka kinanaw mo siya sa tubig, isang kutsara, matamis na yun.
O ayan, mukhang tama naman. Tingnan nyo ha.
Pula. Pula. Pula pa, kuya. Magkano ba to? forty lang. Ay, di four sixty sa click.
four sixty nga.
four sixty mo ba yan?
Tandang apat yun.
Tatlo lang po. Ayan. Hindi ko po nilagay.
four sixty yun, di ba?
Oo, oh, tatlo ho ere. Tsaka ito pa sixty, di pa apat. Anak ko ko kinuha, oh.
Ang galing ni ate, di ba? Clap your hands. Kaya lang.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Sandali na yan. Titignan lang.
Nagdadalawang isip pa siya dito kasi tinitingnan niya kung gagana yung C C T V.
Lima. Eh, ito pala kuya, yun oh.
Ito naman si kuya, eh sabihin na lang nating may pagkamalikot ang kamay.
Target locked.
Bale ay na nga no, nung napansin niya na yung pera, eh sinubukan niya itong kidnapin. O diba? Pero ang malupit po pa niyan, eh hindi pa siya sumuko. At isinigawa ang kanyang napakamalupit na plan B na tanong-tanong babae effect, ganun ang tawag, para ito ay lumingon. Kaya lang, eh di panggigilan na no, kasi talaga namang pressure na pressure na eh, kaya <laughs> ginamit niya na yung plan C. Kung saan ang tuluyan na ngang nalingat yung babae na parang nagbigay lang sa kanya ng motibo dahil naaawa dito. At ayun, hinuli lang pala siya sa akto, kaya wala naman siyang nagawa kundi isauli yung ninakaw niya. Tapos parang walang nangyari, parang feel ko gusto niya na magpakain sa lupa sa mga moment na yan eh. Kaya naman to make this long story short, dahil napakahaba ng footage na ito, dahil tinamaan na rin ng kahihiyan ng kupal na ito, eh umalis na lamang siya.